Ginawa ni Boy Tapang, pang-asar umano kay Cherry White, kaya hindi na naman maiwasan na maintriga ang marami dahil sa ginawa nitong si Boy Tapang. Totoo nga kaya na ang ginawa niya ay sampal ito para kay Cherry? Nais nga ba na iparating ni Boy Tapang na hindi niya kailangan na ipahamak ang mga tao at bago niya ito bigyan ng pera? Kung matatandaan kasi natin sa content nitong si Cherry White kamakailan lang ay hindi maiwasan na mabash siya ng maraming netizen. Bakit daw kasi kailangan pang manakot bago magbigay ng pera? Ngunit ano nga ba ang ginawa ni Cherry White na hindi maiwasan na mabash ng marami? Ang challenge kasi na ito ay kukuha ng pera sa loob ng aquarium at sa loob lamang ng sampung segundo. Ngunit ang kasama ng pera ay malaking ahas. Samantala makikita nga natin rito na napilitan lang ang iba dahil umano sa pera. Kahit natakot na takot ang mga ito, meron pang ang isang kasama nila na sa sobrang takot ay naglupasay pa ito dahil sa ginawang challenge ng vlogger. Ngunit ano nga ba ang ginawa nitong si Boy Tapang na pang-aasar umano kay Cherry White? Mainit ngang pinag-uusapan ngayon ang ginawa nitong si Boy Tapang sa isang sayawan. Meron kasi isang nagbahagi sa social media at ito ay si Boy Mamilinay. Makikita nga natin rito na nag-i-enjoy itong si Boy Tapang kakasayaw habang maraming fans ang nanonood at nagbibideo sa kanya. Nagpaulan ng pera si Boy Tapang. Ito nga ang kanyang naging caption. Sa sobrang saya nga nitong si Boy Tapang ay nagpaulan ito ng pera sa madla. Habang sumasayaw kasi itong si Boy Tapang ay siya namang paghagis ng pera. Makikita nga natin na talagang pinagkaguluhan ito ng mga tao sa lugar na iyon. Makikita nga natin rito na walang pinagawang challenge itong si Boy Tapang para mamigay ng pera. Kaya kitang-kita nga naman natin na talagang mapagbigay itong si Boy Tapang sa mga kapwa niya. Makikita nga natin ang saya nitong si Boy Tapang habang namimigay ng pera sa madla. Masayang masaya nga ang mga tao roon dahil sa ginawang pamamahagi ni Boy Tapang sa kanyang mga natanggap na blessing. Maging ang mga netizen nga ay natuwa sa kanyang ginawa. Sabi pa nga ng isang netizen, kaya maraming nagmamahal kasi hindi madamot.